Do, ang sweet naman nila, oh. Sweet ng mag-amo. Sweet, oh, gutom na yan. <laughs> Ang, ang bilis lumaki ng tuta. Ganito pala sa ano? Sa Canada, malamig na.
Canada?
Oh. Ayun na isa, oh. Malamig na pala dito sa Canada. Oh.
Galit tayo itong ito. Pag
Ah, hahalik yung aso sa'yo.
Butas-butas na ang plastic. Butas-butas na ang plastic. Oh.
Oo nga eh.
Oo.
Ay, na kawat. Sagot na ako na na eh.
Namiss na eh. Uuwi ka na, sabi niya. Uwi ka na, maiwan na ako. Oh? Ito na.
Whoop, hey!
Ayan.
Maya ka na!
<laughs> Ayan, manguha tayo ng gulay. Mm-hmm. Ayaw pa rin tumigil.
Magandang magandang umaga sa ating lahat, mga kababayan.
Oh my goodness. Oh, sige, iwanan ko sa'yo yan. Oh, tignan ko kung kunin mo. Sige. Ayaw mo na, <laughs> ayaw naman kunin. Hmm. Dito ta naman tayo sa garden. Kumuha ng gulay. Tara na. Let's go. Ang sarap na pag uh, ganitong umaga, no? Parang nasa probinsya ka lang. Feeling mo nasa probinsya na talaga. Ayan. Kumuha tayo ng baby. Uy!
Bakit ganun? May sabi ko nga eh, may nakapasok na multo dito. No? Patay na naman isang kalapati. Wala na naman ulo niyan. May multo dito. Wala na naman yung ulo.
Wala yung ulo ah.
Yun oh. Bawasan na sila. Yung pumapasok dito, yung mahabang buntot, parang pumusang. Ayan.
Pumatay sa lamig.
Yung may nakapasok na parang musang. Mahaba, di ba? May mga nag-ano sa deserto.
Oh, may musang dito, kulay puti.
Oo, yun. May nakapasok dito.
Pagtagor nata, wala yung musang. Puti lang kulay nila. Lahat ko.
Hindi naman kinakain na lahat. Bu eh, ulo lang.
Ano ko?
Ayan, mga alaga natin. Mahuli muna tayo.
Ako ba kasi sa mga portal ni Kuya Ito eh. Hindi nga. Oh, ata ko, ata na. Portal na.
Ayan, pato, pato. Laki oh. Sa loob na sila eh. Paano mo natin makuha?
Morning, good morning.
Ate na.
Tulog tayo matangin din ha. Puro na na. Anak, alat jay. Tulungan jay. Tulungan, tulungan jay. Lumulpot na ay.
Ate, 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 paano tumulong po ate? Lalaki.
Ito sini puro juga. Dato na dato dato ka.
Nandiyan ulit kami.
Dua.
Ay!
Puro lalaki ah. Dua, coba na. Santa Barbara.
Nakabidyo gaya mo, Santa Barbara, Dagupan.
Lakay. Kaya kaya. Pagpaglan kaya.
Alam mo, mas nga truck na eh, mas jay. Lahat tayo mga.
Doon na natin.
Ito, ate dati na.
Yani ko ni yani Doctor.
You know?
Oh?
Moren?
Eh?
Ano yung niya na?
Dua.
Ito na may ito pa niya na ay, uno.
Katalangan
Ano na? Tataya na niya, tataya na
Biyahe tayo.
Wala na dyan eh.
Di Alcaz biyahe tayo. Alcaz.
Kanto ko kan, ko kan.
Di tulungan, di tulungan tayo. Ito niya, di tulungan. Ini ginagamit ko.
Flashlight, sa punita, sa punita, pag-flashlight.
Yeah.
Sa kaya.
Flashlight ko lang yan. Si report lang de, ito kay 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 kay
Ito ang gawin ko.
Ayan. Nanguha ako ng itlog. Ayun ko ang balot to. Iwan ko na lang dito. Kunin ko na lang kasi sayang. Tsaka ito. Kunin natin. Ang itlog oh. Wala akong kinuha ito dito ko na lang nilagay. Linisan dun sa kwarto, eh, kitchen. Ayun. Ayan. Nakakuha rin tayo. Let's go. Ayan. Laki din no.
Saan ka kumuha ng manok? Takay.
May dumaan dito dati.
Bakit walang upa?
Meron.
Ay, meron na dyan?
Tapos nung bumili ako nun, maliliit pa.
Oo.
Hindi ko alam lalaki upat tsaka <laughs> ano dyan. Eh, mas, ngayon lima yon, apat ang lalaki.
Ayun pala ang upa niya, oh.
Hmm.
Dumami na yan. Dadami yan.
Kuha pa daw, kuha. Eh, meron pa. Nasa loob na, uy. Hindi mo kung saan mas laki dito.
Babae? Ayun, nasa kaliwa.
Sana, sana laki.
Nasa kaliwa.
Ito?
Oo, kaliwa.
Ito?
Ayos lang yan.
Ha?
No?
Dalawa na.
Ano, dalawa? Ha?
Lagayan yan. Lagayan. Lagay mo sa lupa. Sa malaki ng lante. Lagay mo ng awang. Eh, sakto yan, oh. Ha? Tanggalin mo yung galon. Ay, tubig. Sa yelo. Pwede, wag na.
Ha?
Ay, dati pa pala ay, alas siyete. Dati ko ano, ala na di, ko na hindi kita na pala daw.
Awan pa?
Ha?
Awan pa. Kunana.
Oh, oh, pay.
Awan pa.
Oh, pay dyan?
Oh, pa ticket. <clears throat> Ayun.
At tama na, kilako mo na kay.
Ha?
Di lakon di manok.
Ha, ano po? Si Daanan?
Ano lakon ta?
Hindi mo kayo kat si Daan tayon. Five na ducks.
Tagal na.
Nakado ka man nakalako niya.
Ayan. Lahat. Dalawa. Lahat may dala na. Na bibi. At sa akin naman, ito. Itlog. <laughs> Itlog.
Ano mo tayo ilagay sa dashboard?
Ito, kinuha ko tong itlog gawa ng ano. Hindi ko alam kung, kasi may dalawa akong babaeng nakuha.
Paniyo ka na, may pato ka dalawa ka.
Ito, dalawang babae. Hindi ko alam kung baka itlog nila yan. Nito. Uh, kunin ko na lang mas para mapakinabangan, para maulam natin.
No? Wala sa ating
Kaysa matapon.
Sa mga papasok, wala tayo.
Kaysa masira lang. Walang maglimlim.
Hindi naman bawal to. Hindi manok. Hindi naman manok.
Ito mga,
Papasok ba?
mga tropa. Doon ang aking sasakyan.
Bigay mo kay Johnny Marian.
Yun, nakaparking na tanker.
Magkano to?
Okay.
Ha? Anong, anong?
Live yan, oh.
Live!
Tanglad. Yun o. Kuha ka?
Ano may ilagay yan?
Kapitan. Bigay, itin mo kani ko de ko. Oh. Bigay mo na lang kay ano yung dalawang lalaki. Nakaka yan na lang, yan na lang.
Oh.
Nakakaya kasi kasi kinuha na yun eh.
Ka naglulukmog.
Ha?
Naglulukmog tagiti patom.
Ano?
Nalulukmog amin.
Eh, mato ba talaga galing eh, Argentina ang kinakain ah.
Ha?
Galing Argentina ang kinakain. Import pa.
Oh.
Kinakain ng mga yan.
Ito ba to?
Oh, mais.
Ayaw.
Galing Argentina.
<laughs> Oo, oo nga. Oo. Kuha mo na ko konti lang.
Ba't hindi ka ng gulay?
Ha?
Nagulay ka ba?
Ayun oh, konti.
Hmm. Kuha ka dito ba? Meron ka? Ay, oo nga pala. Eh, mamaya. Paghatid. Tanlad pala. Yung kay kay ulo.
Kuha tayo. Kukuha ko. Kay Ulong. Eh, ko muna to.
Nandiyan doggy, doggy. Tuti, tuto. Tapos yun, mga maliliit dun. <laughs> Tignan mo. Ang cute ng mga asong ito. Oh. Ito, sa likod. Ayan. Ang cute nito. Cutie, cutie. Ang cute nitong aso na to. Kunin ko kaya. <laughs> Hmm. Yung mga aso sa deserto lang ang mga ito. M C?
Tamania.
Ay. Ayan. Tut. Ang cute to. Cute si doggy. Ayan o. Yan ang isa. Ayan. Ang isa pa.
कुत्ते के बिल्ले, कुत्ते के बिल्ले।
<laughs> Yan si Haider.
Hello.
Bossing yan, bossing.
बिल्ले। हाँ वाह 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 वाह।
Mainitin ang mga ito sa aso.
हाँ है
Yan. Yan si Haider Ali.
Too much. Pare. Mitero.
Alyo manaro sir tik taskhara.
Ticket. Kilometer.
Ma fi malum shuf meta date.
Three day, four day, five day, ten day mungkin.
Mumkin. Let's go. Bet bit.
Hmm. Cheap जितने तला था
شوف ممكن يجي هذا في خراب كده، هذا في بتشا جوا.
खरबान।
شوف ما في معلوم، لازم نشوف اول لمبة.
ए بعدين كويس بعدين نجيب ها.
ايوه.
بابي بابي بعدين ما في واحد.
ها في هناك هذا كله انا رو خلي هناك انت يبقى خلي هناك.
كلام كلام سو.
ايه.